Ngayon, idol, samahan nyo ako. Mga ka-vlogs, mga ka-content. Sa mga palo-palo dyan, samahan nyo ako kasi yung motor ko, pinayos ko. Tara. Hala.
It was at this moment he knew. He fucked up.
Ah, sir. Sir, teka, teka sir, teka sir. Di ba ang sira niya, sir, side mirror lang? Bakit pati ang makina ko inayos nyo?
Guba ang side mirror. Apil pa makina guba.
Ibig sabihin kung magiba ang side mirror, madamay ang makina?
Oh.
God. My God. For Jesus is hallelujah. Amen. Patuloy adrada. Ah, sir, paano yun? Wala ko pang bad labor niyo, mga pesa niya kasi ang sabi ko, yung side mirror lang. Eh, ay, anong pang pesa ko niyan?
Mao naman yung kwenta, guba ang side mirror, guba pa makina.
Unya ang pesa niya, sir. Eh, side mirror man binili ko.
Ah, guba na ang makina.
Walang awat ah.
Bayad ka, bayad.
Bayad ka.
Awat ah. Walang awat ah.
Tayo, pang labor ko, sir, para sa side mirror lang.
Okay, ang bayro na nimo 1.5.
1.5 lang mo ha, bayro nun.
Tanan, tanan.
1.5.
Tanan, tanan na na.
Tanan na na.
Pwede siya, sir, 20-20 araw-araw? Sir, 20-20 araw-araw?
Na.
Ah, di makaya ay.
No, ito naman, sir.
Dili pwede na, sir.
Paano to, sir? Ah, paano, anong gawin ko ito?
Ibili na imong motor dire.
Ibili na ako motor.
Oh.
Ya, balik. Dalang kwarta pagbalik na. Pagbaktas na lang, sir.
Pagbaktas lang, sir.
Ah, okay. Kaya ngayon guys, alam niyo na kung kapag pala masira ang side mirror nyo, ang makina pala ang dahilan kung bakit nasira ang side mirror. Ah, sige sir, balik lang ako.
Oh.
Ya, uy. Ah, sa mo ni uy. May kwarta.